Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang inaugurasyon ng Mariveles-Hermosa-San Jose o MHSJ 500 Kilovolt transmission line sa Bataan. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sa sandaling maging operational ito, magpapalakas ito ng power transmission services hindi lamang sa rehiyon kundi maging sa Metro Manila. Ang naturang transmission line ay mag-uugnay din sa iba pang mga proyekto sa Bataan tulad ng Battery Energy Storage System sa Limay at ang Bataan-Cavite Interlink Bridge. Ang MHSJ 500 Kilovolt ay may kabuuang proyekto na nagkakahalaga ng 20.94 na bilyong piso na inaprubahan ng Energy Regulatory Commission or ERC. At ipinatupad naman ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP mula Disyembre taong 2017 hanggang Hunyo ng taong 2024. Pinasalamatan naman ni Pangulong Marcos ang mga pagsisikap ng NGCP at iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagkakatupad ng malaking transmission line project. Sinabi ng Pangulo na ang transmission project ay patunay sa transformative power ng kolaborasyon sa pagitan ng mga pampubliko at pribadong sektor upang makamit ang isang matatag, maaasahan at matibay na supply ng kuryente. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.
Magandang balita po ito dahil makikinabang po dito ang nasa 59 milyong kabahayan sa sandali pong magsimula ang operasyon ng transmission line. Isa po itong milestone project ng NGCP para kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. dahil may kakayahan po itong makapag-transmit ng 8,000 megawatt power mula sa planta ng kuryente sa Bataan at Zambales. Maseserbisyuhan din po nitong binuksang Mariveles-Hermosa-San Jose Transmission Line ang power consumers sa Luzon, partikular na po sa Metro Manila. Tiniyak din ng NGCP na marami pang gagawing malalaking ticket projects ang kanilang ahensya na makakatulong po sa pamahalaan at syempre sa pag-akyat na rin ng ekonomiya ng bansa.